Lalabas pa rin.
Oo. Grabe.
Hindi, okay, hindi okay lang naman yun. Kung nakakain na naman kayo, okay na yun eh.
Oo nga eh.
Wala naman diferensya yung ganun.
Maidu. Wala, wala nag-aasikaso. Hindi ako, hindi ako naman sabihin kay Maidu. Pero okay lang, okay lang. Birthday naman niya eh.
Hindi, men, wag mo naman bastusin, men.
Yun yung birthday.
Nakakaya naman.
Tapos,
Nakakaya naman.
Hindi, okay lang talaga to, di
Hindi, men, alam mo, ano, hindi dapat ganun eh. Alam mo kung bakit?
Bakit?
birthday.
Kaibigan tayo, kaibigan din naman tayo.
Hindi.
Hindi.
Hindi, pare.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Men, mas nauna yun, mas nauna.
Hindi. Teka lang, pare.
Pare, pare, pare.
Hindi, pare, naintindihan ko naman. Tunay na kaibigan naman tayo, di ba?
Hindi, mas nauna yun, mas nauna.
Okay. Ay, ano ba nangyari kanina umaga?
Mas nauna yun, wala naman.
Tsaka, N C B A friends, ano ba naman yan?
Ano, eh, ano pa nga ba tayo? Wala tayong magagawa doon.
Hindi, high school friends.
Alam mo pare, ano, <laughs> ew, nauna tayo eh.
Tanga. <laughs> Mas nauna sila high school yun eh.
Nauna tayo.
Doon na sa amin.
Hindi na, mas nauna yun high school.
<laughs> Ang pangit.
Wala pang pa-bacon, nasira yung cut, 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 cut.
Wala, wala, wala. Cut, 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 cut.